Kasi matanggap ko na yung inaasam-asam ko na sahod na kahit maliit lang yun, happy na ako kasi pinaghirapan ko yun. Na-check yung sahod ko sa unang sahod yung 15,000. Kaya makukuha ko na, abangan niyo yung video ko na magwi-withdraw na ako. Tapos bibili ako ng new phone. Kasi very old model na tong phone ko. Halos isang video lang puno na. Kasi nasira din tong camera ko. Kaya ang hirap mag-edit guys. Kaya ako tinatamad. Thank you rin sa nagpa-connect ng wifi. As you know guys, wala akong wifi sa aming bahay kasi di ko pa afford ang mag-monthly kasi small YouTuber lang po ako. Baka sakali pag nag-support kayo sa akin, ayun, madagdagan na yung sahod ko. So, please don't skip my ads para makatulong kayo, especially guys, me. I am a single mother. My son pa ako nasuportahan, oh. Kaming dalawa, sana manood kayo ng mga upload videos ko na Naomi's New Vlog. Bili lang tayo muna ng mura-murahing phone. Saka na lang mag-upgrade ng phone pag lalaki na ang sahod ko ngayon. Thank you, thank you so much na mga nanonood na. Naman sa akong mga ani gawas. Hate ko nila. Hate ko nila. Tinga. Kaayo kay na ako maning kamot ako kasalig sa ilang anak.
Oo. Oo.
Gusto sila o kanang makatabang nila. Kaya ako din makatabang.
Gambisyon, gambisyon pa sila. Kuan.
Na lang. Amo po ito'y gigumas ng anak. Ha? Higa ka?
Nabi ni atdong naghatod sa kwarta o kanang kuan o katubang. Aw naghatod og malita unsa to?
Kauban na to sa mga plastic o rubber. <laughs> Plastic na ito.
Na maila man jud ang apo.
Makmak. Mawag ako. Si Makmak. Vlog pa ta Makmak. Lantan ka, Mak. Naglagnat si Makmak. Ano si Makmak? Oo, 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 oo. Nalalagban.
Yang lulaw pag magkuan na pud niya.
Wala. Ano, shout out ni Makmak, oh. Basta blur.
Ah.
I like it, my animal si Makmak.
Na oh, di na may confirmation boy.
Delay vlog ay gaulan.
Oh, sa boy.
Delay. Asa man to?
Oh, imo ang kuan.
Sikat.
Imo ang cellphone.
Sige na, sige na. Kamay na lang na. Ano si Makmak.
Hello. Boy.
Hi!
Oh, ganina ra.
Hello! Nasi Makmak. Urot man na nimo. Uy, ayaw ko na.
Ano na ko yung kuan?
Minom si Silantan si Makmak.
Bali na ako.
Na hi sa among mga viewers nimo. Agoy, nagbad.
Ani ah?
O sige, kwarto. Pag hi doon kay naglan.
Ay, wala ko'y wifi.
Asa man imong PLDT?
Wala man na daot man itong wifi.
Hello, tanaw si Makmak oh, naglaro.
Di among i-share ni Rick man sa
Nilagnat yan.
Buang tayo eh. Dili mo connect na gani at sa kuan na no, pila na ka si kuan na ka adlaw.
Sige na, sige na. Mahirap painumin ng gamot na.
Walay connection.
Oh, tingnan mo. Bagong gupit si Makmak. New cut, new hair, new cut.
Mot lang nila wa
Dara may oh,
Ah.
ko kabalo na.
dara boy oh, confirmation boy.
Lagi okay ra.
Basin i-off na lang.
Sila na sila hindi kabalo.
Agi na. Uy, dugay man na maabot gud te. Basta dugay nalsahan.
Di man good.
Yan na lis oh.
Dara tanawa.
Salamat.
Dara boy oh. Kana oh.
Ato ate kay bayad.
Lagi okay ra, naa naman daw.
Lami man na ma. Ano lami kay na oy. Sustansya.
Sige na.
Ako yung
Gamay na lang man.
Eh, nagtawag sa imong cellphone ba?
Ako ah?
Oh, ano, tama.
Na messenger na ako ah.
Ah,
Sino ba dyan ang buhok te? Basta i-Brazilian color dito oh. Oh, ano ba oh?
ang lami man gud ng imong buhok kay wa man na masunog.
Sige na, wala pa na oh. Gamay na lang diyo. Gala ka oh. Hello guys, we're going to sleep now. We're not in my house. We are sleep over to my friend's house because it's rainy day, it's rainy day, it's rainy <laughs> night. We can't go home because my son has a fever. That's why we stay here for one night. Look at guys, it's like a hotel.
Unlike my room is not nice as like.
Salamat, Chris. No. Oh.
Vlog si Makmak. Ha? Pag Lagi na, gamay na lang na.
Bawa dia.
Na, sige, uli na lang ko.
Ay, dili na isa diri.
Oh, ugma na balikan ako.
Kay ulan man. Diri
Pagpaload na lang kong bunso kay para kuan na nagkatong mga gagmay.
Tulog na si Mak. Ano mo, Mak? Tutugan. Mak is sleepy. Mga toys ni Makmak. Ako, di pa ako. Wake up, wake up. Makmak, oh.
Magigan ako.
Ano na?
Gigan ko?
Na man, mabugnaw ra man na.
Ha?
Mabugnaw ra na. Makmak. Makmak, nangutot ka, Mak. Ngutot ni Makmak. Mak. Nga. Ngutot si Makmak. My tummy. Hiding my tummy. Si Makmak di pa natulog. Nilagnat na si Makmak, ha. Di pa matulog. Nanood ba? Tulog na, oh. Sige na, tulog na. Kasi matanggap ko na yung inaasam-asam ko na sahod na kahit maliit lang yun, happy na ako kasi. Pinaghirapan ko yun. Na-check yung sahod ko sa unang sahod yung 15,000. Kaya makukuha ko na, abangan niyo yung video ko na magwi-withdraw na ako. Tapos bibili ako ng new phone. Kasi very old model na tong phone ko. Halos isang video lang puno na. Kasi nasira din tong camera ko. Kaya ang hirap mag-edit, guys. Kaya ako tinatamad. Ayan, oh. Sleep na tayo. Gabi na, gabi na. Bukas na naman, guys. So guys, I'm so happy kasi yung silent evening na, guys. Look at my hair. Oh. Nice pala yung hair ko pag sa camera. Ayan, oh.
Bili lang tayo muna ng mura-murahing phone. Saka na lang mag-upgrade ng phone pag lalaki na ang sahod ko ngayon. Thank you, thank you so much sa mga nanonood na. Nag-withdraw ako ng, nagkaroon ako ng 20,000 kaso sa ATM, limit lang pala yung withdraw. 10,000 lang a day. Kaya ganun, tomorrow pa kukuha yung 10 ko ulit. Ko yung my new phone. My new phone, sisipagan ko na talagang mag-upload, guys. Kasi, ano, masipag na talaga akong magawa ng content. Thank you pala sa mga nag-support. Thank you so much. Kasi makabili na ako ng phone. Kundi dahil sa inyo, wala ako dito. <laughs> Hindi, joke lang. Wala akong phone. Hindi ako makabili ng phone. Kaya pinaghirapan ko talaga yung para makabili ako ng bagong phone. Kaya ayun, guys. Filter. Okay, so guys, nakatulog pala ako. Thank you rin sa nagpa-connect ng wifi. As you know guys, wala akong wifi sa aming bahay kasi di ko pa afford ang mag-monthly kasi small YouTuber lang po ako. Baka sakali pag nag-support kayo sa akin, ayun, madagdagan na yung sahod ko. So, please don't skip my ads para makatulong kayo, especially guys, me. I am a single mother. My son pa ako nasuportahan, oh. Kaming dalawa, sana manood kayo ng mga upload videos ko na Naomi's New Vlog. Antok na. So, good night, good night everybody. Good night. See you tomorrow. Hindi ko na madito.